Great day! Mabuhay ka, boses! Alam mo, kaboses, lahat naman tayo gusto ng tagumpay, di ba?
Lahat tayo nangangarap na maging matagumpay. Pero ito ang tanong. Kung lahat tayo gusto, bakit hindi lahat uma-action? Bakit ang iba tumataya sa pangarap nila? Habang yung iba kung steady lang, ako rin noon, si Tino, parang wala lang. Hindi ko alam kung saan ako patungo. Parang sumasabay na lang sa agos. Pero dumating yung araw na napaisip ako, para saan ba ako nabubuhay? Ano ba talaga ang gusto kong marating? Alam mo yung ganong moment na tahimik ang paligid, pero ang utak mo, parang may tanong na paulit-ulit. Doon nagsimula lahat. Sa tanong, kasi kaboses, lahat ng pagbabago, nagsisimula sa isipan. Tanong, sagot, action. Oh. Kung puro tanong ka pero wala kang ginagawa, eh di wala rin. Action ang susi. At gusto ko lang linawin to. Ang tagumpay, hindi lang yan tungkol sa pera. Success has different faces. Depende yan sa gusto mo sa buhay. Gusto mong manalo sa singing contest, may
panalo ka. Tagumpay yan. Gusto mong gumaling sa isang skill? Pag nagawa mo, success yan. Gusto mong makuha ang promotion? Boom! Success yan. So ngayon, tanong ulit. May gabay ba para magtagumpay?
Oo, may formula. Simple lang. Bibigyan kita ng 5. Una, panagutan mo ang sarili mong buhay ng buo. Wala nang sisihan, kaboses. Hindi mo na pwedeng isisi sa gobyerno, sa magulang, sa kapitbahay, sa panahon. Ikaw ang may hawak ng manibela ng buhay mo. Kung nasaan ka ngayon, bunga yan ng desisyong ginawa mo kahapon. At kung gusto mong bumangon, ikaw din ang dapat gumawa ng paraan. Walang iba, ikaw ang simula ng pagbabago mo. Ikalawa, linawin mo kung ano ang gusto mong marating. Walang nagtagumpay ng hindi alam kung saan siya pupunta. Kaya dapat malinaw sa'yo, Nino, ano ang gusto mong makamit, para saan ka bumabangon? Ano ang layunin mo? Huwag kang mabuhay sa bahala na. Kasi kung malabo ang direksyon mo, malabo rin ang kinabukasan mo. Klarong tanim ay may klarong ani. Ikatlo, simulan ang umaga ng may disiplina at direksyon. Kaboses, ang umaga ang pundasyon ng araw mo. Kaya kung paisi-isi ka lang sa umaga, huwag kang magtaka kung ba't parang walang nangyayari sa buhay mo. Gising ng maaga. Magdasal, magplano, magtrabaho, maghanda, magpakalalim. Kasi kung sino ang may disiplina sa umaga, siya ang may diskarte sa buhay.
Ikaapat, sabihin mo sa sarili mo kung sino ka araw-araw. Ito ang tinatawag na affirmation, ay araw-araw mong paalalahanan ang sarili mo. Ako ay mahalaga. Ako ay magaling. Ako ay tagumpay. Hindi ito pagpapanggap, ito ang pagtanim ng paniniwala. Kasi bago ka paniwalaan ng mundo, kailangan paniwalaan mo muna ang sarili mo. At kung araw-araw mong sinasabi yan, maririnig ng isip mo. At kapag narinig ng isip, susundan ng kilos, at pag kumilos ka, doon magsisimulang gumalaw ang mundo mo. Ikalima, magpasalamat ka palagi. Marami sa atin, puro reklamo. Pero kung tutuusin, ang dami nating dahilan para magsaya at magpasalamat. May mata kang nakakakita, may ilong kang humihinga, may puso kang tumitibok. Kaboses, kung marunong kang magpasalamat sa maliit, paghahandaan ka ng langit sa malaki. Gratitude is a magnet. It attracts more blessings. Pasasalamat ang shortcut sa kasayahan. Kaya ngayong alam mo na yung lima, tanong ko ulit, gusto mong magtagumpay? Kung oo, huwag ka lang mangarap. Kumilos ka, tumindig ka, manalig ka. Kasi tandaan mo, ang tagumpay hindi ibinibigay, ipinaglalaban. Ayun lang, kaboses, kita-kits sa susunod.